Ayan guys, tayo ay naglalakad papunta ng simbahan.
Sa simbahan.
Tayo magsisimba kasama siya. Aking asawa, inantay ko. Minsan tayo siya magsisimba eh, kaya ako eh, magsimba. Ayan ba yun? Sisimba po tayo guys. Ayan, naglalakad-lakad na po tayo. Yung asawa ko eh, aalis na naman daw. At nag-aaya sa Tagaytay Street, sa mga anak na pinsan.
Sabi dito.
Kakantahan pa naman sana. Hello! Ayan guys. Happy New Year sa atin lahat dyan. Ngayon ay last day. Huling araw ng taon.
Last day, year two thousand twenty-four.
Ayan. At sana ay maging maganda ang ating
Pagpasok ng twenty twenty-five.
twenty twenty-five. Maging ano tayo, eh, may more good, good, ano, good health lagi.
Maging maluwag.
In good health lagi tayo sa araw-araw ng buhay. Yun ang ating hiling, kahilingan ng taon, good health,
Diba? Hindi nga kung makakaupo tayo dito.
simpleng buhay. At kung pagkakaloob ni Lord yung mga na kay Lord na rin yun. Simba-simba tayo. Ayan. Huling araw ng taon.
May video ko palabas eh.
Puro video okay ngayon. Kakasayahan. Ayan guys, maraming pong salamat. Upo na lang tayo dun sa mga, ano sa una? Ayun. Saan ko? Ito na kami ngayon. Ito na ngayon ang simbahan. Thank you for watching guys. Maraming salamat and God bless us.